Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ng A B S C B N News. Just in, the Philippine government has already requested an Interpol Red Notice versus Harry Roque, according to P A O C o Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Winston Casio. Casio tells A B C, A B S C B N News the request was made earlier this year. Roque is facing qualified human trafficking and inciting to sedition charges, according to P A O C spokesperson. So ito ang ating comment or opinion lang ito. Yung request was made earlier this year. <laughs> Nakakatawa. So, ano yung made earlier this year? November na ngayon, matatapos na made earlier. So, anong buwan? Hmm. March, nakidnap si Tatay Digong. After that, pumunta kagad si Attorney Harry Roque doon eh. So, ano yung made earlier this year? April, May, June, mga ganun. So, matagal na palang nag-request sila sa Interpol. Bakit ngayon lang ina-announce? Di ba nakakapagtaka? Okay lang sana kung nag, na, nag, kare-request lang. Uh, uh, the Philippine government uh, requested uh, red notice Interpol uh, yesterday or uh, last week. Pwede pa, news pa yun. Kaya lang made earlier this year. Nakakapagtaka. Okay, ito, opinion ko lang ito ah. Hindi kaya nilalabas lang itong issue na ito, diversionary topic para ang atensyon ng publiko mawala dito sa painit na painit na mga aligasyon laban sa Marcos Junior Administration. Kagaya ng uh, one hundred billion insertion ni Zaldy Co at yung aligasyon ni Senator Imee Marcos na ang Pangulo mismo ay gumagamit ng polvoron.
So ano sa tingin nyo? Kasi para namang ginagawa nila ang Pilipino na kulang ba sa pag-iisip na bigla na lang mag-announce na issued, <laughs> uh, requested. <laughs> Ito. <coughs> The request was made earlier this year. So bakit ngayon pa binabalita? So kung noon pa nag-request, so anong ibig sabihin nito? Hindi inaksyonan ng Interpol? Pinatulog lang? <laughs> So, kung matagal nang request, either pinatulog lang, hindi inaksyonan ng Interpol, hindi gumawa ng, or ang Netherlands ay nireject or hindi nakipag-cooperate sa Interpol. Yun lang ang tingin ko dyan. Kasi matagal ng request na ito eh, earlier this year. So, estimate ko dyan is March, mga April or May or June, pinakano. Hmm. June, June, July, August, September, October, November, six months na. So, nag-request sila sa Interpol. Ang Interpol kumilos, kaya lang pagdating sa Netherlands, no way. Pag, uh, ang Netherlands, iba kaysa sa Pilipinas. Ang Pilipinas kasi, we must, uh, dapat tayong maging model country, makipag-cooperate. Ganon <laughs> ang bansa natin. Kaya, ang dali nilang uh, nakuha si Tatay Digong dahil lang sa commitment ng Philippine, ano, yeah, Marcos Junior of uh, administration to fulfill its obligation to Interpol. Oh, yun. Nakakulong ang ating Tatay Digong dahil sa pakikipagtulungan nila sa Interpol. Yan po ang Marcos Junior administration. Eh, ang Netherlands, iba. Kung anong batas doon, batas. Hindi mo si walang walang law bender sa walang law bender sa Netherlands. Okay. Correct me if I'm wrong. Nakapag-apply na ng asylum si Attorney Harry Roque. At I think nabigyan na siya ng I D. Anong tawag ba? May pinakita siyang I D noon eh, na pwede na siyang magtrabaho doon.
So ang alam ko, once na nandyan na yung nandyan na yung application, hanggat hindi nadi-disapprove, walang magagawa ang Interpol. Correct me if I'm wrong. Dapat ma-disapprove muna kasi kung disapprove, o yun, wala na. Talagang magtago na si Attorney Harry Roque once na dinisapprove ng Netherlands ang, kanyang, ang kanyang asylum application. Eh wala pa ngang resulta eh. Ibig sabihin, habang wala pang decision sa kanyang application ng asylum, tingin ko ligtas na ligtas si Attorney Roque doon. That's my opinion. Kaya wag, kayo pong mga nagmamahal kay sa mga Duterte, kayong mga naniniwala pa kay Attorney Harry Roque. Ako, naniniwala pa rin ako kay Attorney Harry Roque. Loyal siya sa Duterte. Gusto niyang tulungan ng Pangulong Digong. Kaya ito ang masasabi ko. Relax lang tayo. Walang magagawa ang Interpol na yan <laughs> kay Attorney Harry Roque dahil uh, <laughs> nakapag-apply na siya ng asylum sa Netherlands. So relax lang po tayo. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo na malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyang video na ito.
O karon mao na ni ang matagaan og yero nga apuhan ni apo ni Lola kay si Lola tigulang na. So naa si Lola. So nagtinabanga sila sa balay ni Lola. So nagpatindog si Lola sa iyang balay, iyang abuhan.
Nahuman na gyud og So nahuman na gyud ang abuhan ni Lola nga gipatuk gipatindog niya. Human na gyud og atop, so nindot na, dili na gyud tuluan si Lola.
Salamat kaayo. Salamat. Salamat Ginoo.
Ah, si Lola. So pila na imong edad la?
Utsin mag otsinta y sais na.
Ah, so ah, eighty-six na si Lola. So na natarungan na ang imong balay, Lola, tanawa. So nindot na kaayo.
Na salamat kaayo. Salamat kaayo Lord, labi ra sir.
So si Lola eighty-six na ang iyang edad. Og dako kay ang pasalamat.
Unta nga daghan pa ang matabangan ni sir ni Ginoo nga sama kanako.
Oo, Lola.
Salamat usab sa nang sponsor niini kung gitabangan ako sa Ginoo labi ra kang sir.
Oo, sige Lola.
Salamat.
So dako kayong pasalamat ni Lola kay natabangan siya. Og salamat sa nagatan-aw og sa labaw pod sa Ginoo nga natabangan si Lola. God bless.